Summer negosyo ba ang gusto mo? Don't worry dahil yan ang ituturo ko sa inyo. Naka-pouch po ito kaya madaling bitbitin ng mga bibili sa'yo. Bagay na bagay ang negosyo na ito sa init ng panahon ngayon. Pero bago ang lahat, tikman muna natin to. Grabe, sakto lang ang tamis niya. Bukod sa mura, ito pa ay malasa. Gagamit tayo ng isang sachet ng Tang Strawberry. Kayong bahala kung anong klaseng juice powder ang gagamitin nyo. 1/4 cup sugar, 40 ml evap, at isang litrong tubig. Haluin lang natin at tunawin. Next, 2 kutsarang blue lemonade naman ang titimplahin ko. At isang sachet ng Tang Pineapple ang gagamitin natin dito. Hindi to sponsor guys, sadyang konti lang ang tinitimpla ko kasi sample lang naman ito. Naglagay lang ako ng evap tapos ibuhusan natin yung blue lemonade. So gagawa lang tayo ng kulay green na drinks dito. So okay na to. Next, Tang Mango naman. Tatlong flavor lang ang gagawin ko. Pwede din kayong gumawa ng flavor na choco. 1/4 cup sugar, 40 ml evap, at isang litrong tubig. Kailangan kasi medyo matamis ang drinks nyo kasi maglalagay pa tayo ng yelo. Tapos maglagay tayo ng malamig na tubig sa ating cream cheese powder. Enjoy yung brand nito kung bibili kayo. Heto yung lalagyan na gagamitin ko pero wala itong kasamang straw. Bale sa ibang shop ko pa binili yung straw nito. Ilalagay ko lang siguro sa comment section kung bibili din kayo. Mag-design na tayo sa ating pouch. Tapos, yelo naman ang ilalagay ko. Ibuhos na natin yung juice drinks dito. Then, ilak lang natin to. Yung straw sa ibabaw ko lang ilalagay. Heto ng ating summer pouch drinks. Try nyo na din ang recipe na to na pang negosyo. Kayo nang bahala maglagay ng presyo kasi depende yan kung gaano karaming juice ang ilalagay nyo. Kung ayaw nyong ilagay sa pouch, pwede naman kayong gumamit ng baso. Mas madali kasing i-take out ito kasi hindi mo na kailangan ng plastic dito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.